Hi guys! Welcome back to our channel. <laughs> So ngayon guys, eh, time check, nine o'clock.
Maaga tayo.
Pupunta
Tama-tama.
Here in Greece.
kami ng IKEA. Pupunta kami ng IKEA. So yan, mag magjo-joyride kami.
Magjo-joyride kami.
Titignan namin kung anong pwedeng mabili doon.
Pero ang totoo niyan guys, doon kami magbe-breakfast.
Oo.
Kasi eat all you can.
<laughs> Pupunta, pupunta lang doon pala para mag-breakfast.
Oo, kasi eat all you can doon. Kunwari lang yun guys.
Hmm.
Yun ang totoo talaga. Doon kami kakain ng breakfast eh.
Oh, say Draco.
Ang layo pa.
Say hi naman sa mga vlog.
Kakain lang kayo. Ang layo ah.
<laughs>
Kung saan.
Yun ang sinasabi guys na dugi ka na dito sa Greece, tonto ka man gapon.
Hmm. Ano daw?
Diba?
<laughs> Hindi ko naintindihan.
Ilocano yun.
Ilocano yun ah. <laughs> Ayun. Ah! So yan. On the way na kami papunta doon. So, one hour. <laughs> Joke lang.
Grabe.
thirty minutes lang yan.
<laughs> Mga thirty minutes andun na kami.
Oh,
So, see you there.
Dito na kami guys. Malapit na kami sa airport. Sa aming destination.
yeah.
Lakasan mo.
Yan o.
Doon ba?
Yun yung Kotsovolos, yung supermarket.
Yeah.
Tapos yan yung IKEA. Alam niyo yung IKEA guys, meron din sa Pilipinas, di ba? Yun ang pinakamalaking IKEA dito sa Greece. Dito na kami sa aming destination. Ayan o.
Okay. Bababa. Yan.
Tapos meron din doon sa kabila yung factory out. Mamamasyal kami.
Kotsovolos. Yan. Diyan ka bibili ng machine para sa ano, frappe.
Dito sa kanan.
Okay. Bakit wala sa IKEA?
Yan. Doon.
Ha? Meron naman.
Kanan. Okay.
Meron naman doon.
Doon, no? Tapos papasyal tayo doon sa ano, factory outlet, ha?
Oo, oh, pwede.
Uy, naku.
Pero malayo. Magsasakay tayo.
Naku po.
Turn right.
Sana pala nag-ano ako, nagdala ng sombrero.
Right. Dito daw.
Alin?
Ay, hindi. Hindi tayo, hindi tayo maglalakad papunta doon.
Mainit talaga.
Malayo.
No, no.
Ay,
Kaya ba lalaba? Parang sa airport, Marsa.
Hindi, malapit lang.
turn left.
Yan lang, tatawid ka lang dito sa Kotsovolos.
Ay, himala ka. Bay, wala ka sombrero, ah.
Wala pa sa ano.
Ngayon ka lang hindi nagsusombrero, ah.
Tayo magparking. Doon siguro.
Naghahanap kami ng parking, guys.
Doon sa lilim.
Parking naman yata ang mga ito eh.
Parking lahat.
Oo.
Parking lahat. Oh.
Pwede na tayo dito magparking.
Doon tayo sa malapit para
Diyan, oh. Oh, sa disabled yan.
Meron naman niya.
Ah, dito, pwede na dito.
Okay, if tasame, means we're here.
Yan, IKEA.
Andun yung pintuan niya.
Dito kami sa IKEA, guys. Bibili kami ng T V. Joke lang. <laughs> Bibili tayo ng swimming pool. <laughs> Ayan. Punta tayo doon sa entrance. Close pa?
Ay, anong lawak pala dito?
Aga natin ah.
Ito.
<laughs> Bilis!
Si Maring Hera naman daw.
Tara na guys.
<laughs> Tara na guys.
Dito lang guys.
Mukhang mapaparami ka ngayon ng bili ah.
Ay, naku ba naman guys. Ito guys, close pa guys.
<laughs>
Yan, pag-aari namin yan. Yan guys, susunod na lalapag. Yan, nakakamiss umuwi ng Pilipinas. Pero yung mga lumalapag dito, yung mga ano, maliliit lang yata mga airplane, yung mga lumalapag dito.
So international pa rin.
Ah, international.
Ang lalaki ah.
Zoom natin, kaunti. Yan.
Tahimik no, parang electric siguro.
Oo.
<laughs>
Parang ano na, ma maingay pa yung drone ah.
Electric yan kan, battery.
Ang pangalan?
Electric plane. EasyJet.
Ah, EasyJet.
Galing Kirkirat.
Ayun. May ano oh, may private, ano yan? Private airplane ba yan?
Yan yung pinakamalaking eroplano, yung antenna, ah, antenna.
Yan oh. Du, du. Pwede na oh. Pumasok. Papasukin mo muna sila.
Ano ka na?
Pag-almusal mga ere eh. Mo? May balak, may balak.
May balak. Ang dami doon. Excited.
Oh, dito na tayo, Mars.
Pwede.
Yung ano.
Hmm, yan oh. Yan yung salaset. Guys.
Ay, ito oh. three four, ano, two ninety-nine.
Oh. three, four.
three four three.
Oo. Ang gaganda oh.
Ang tingnan mo yan, oh. Di ba plastic yan, oh?
Oh, yan oh. Plastic.
Oo, ang ganda.
Talagang gina... Yung office natin, gawin natin home.
Siyempre!
Ang galing. Oh, yan ah. Set up ng ano.
Ay, dito. Ano, magkano to?
Bawal upuan. Yan, mga upuan. Di ba, Mars? Para magkaroon tayo ng idea. Lit niyan, oh, parang pangkubo lang. Pero ang ganda ng setup. Ito.
Oo. Mm-mm.
Ito yung kitchen niya, guys. Ang ganda, di ba? Di ba? Yan yung room.
Ano? Ah, talaga naman. Excited eh. <laughs> Very excited.
May pinaglalaanan. <laughs> Ayan, oh. Ayoko yung kulay nito. Ma malonely. Hindi,
Ako paborito kong kulay na to.
hindi ka masaya na nagluluto. Ma, hindi maliwalas. Ang galing. Kaya pala ayaw nilang magpicture kasi uh, bawal daw. Bili tayo ng tinapay. Tsaka kape. Yan. Chocolate natin.
Dark and chocolate.
Punta naman tayo ngayon sa Jumbo. Para bumili ng Jumbo. <laughs> Pupunta tayo ng Jumbo para bumili ng Jumbo. Uy, dito ka. Daanan dyan.
<laughs> Asa, pagkukuha ni Hira eh. Pati buti.
Barrel, barrel.
Farm.
Ang dami. Kumuha ka ng ganito. Eh, ano gagawin ko? Magkarotsi lang. <laughs> Para naman meron kang tulak-tulak.
Eh, eh, be, makikitulak na lang sa'yo.
Saan pang pang babae? Doon, doon, doon. Dito, dito.
Doon, doon, doon. Barbie, Barbie, Barbie.
Sabi, ang iingay ng...
Akala ko nasa likod ko pa walang tulak.
<laughs> Andyan. Ang ingay ng mga ito. Ayan, dito na.
Kasi noon, Mars, sobra talaga akong payat. Parang halos mga...
Where's my, my, ano? No na, no kami dito, no dito.
Detoy, detoy, aanin. Saan bagi namin detoy? Regalo kano daninang. Mm, detoy. Hi guys! <laughs> Dito yung office ng Langgam guys. Yung new setup. Yan. Pero kulang pa yan. Dalagyag, dadagdagan pa namin ng ibang flowers. Saka greens. Ito yung... Saan dito, Mars? Ito yung reception area.
Information.
<laughs> Recep- Information pala.
Information.
<laughs> Ay, hindi naman hotel pala, ano? Yan, information.
Ito yung information area.
Sige, umupo ka. Try mo nga umupo.
Guys.
Asan yung upuan dyan?
Wala pa. Ando sa kusina ginamit.
Ang ginamit ba?
Oo.
So, yan. Oh, tignan nyo naman. Pwede kayong magpa-Instagram dyan.
<laughs> Pwede kayo magpa-picture dito pa Instagram.
Oh, pwede kayong magpa-picture. Ang galing. Ang cute. Papasok ngayon tayo, guys. Alis ka dyan. Madumi ka. Madumi. <laughs> Ito naman yung office na yan.
Office, main office.
Yan. Yan yung kakalagay lang namin na display namin.
Siyete.
Opo.
Live your dream. Never give up. Believe in yourself. Oh.
Yes. Yeah. I agree.
Titignan natin yung kwarto. Ayan yung pinakamadumi sa lahat, guys.
Boardroom.
<laughs>
Hindi pa tapos, pati.
Ano? Ito pa yung susunod naming aayusin. Kasi makalat pa, tignan nyo nga naman.
Ito yung boardroom namin.
Nag-isip kami kung saan namin ilalagay yung mga yan. So, ito yung ano, may cover pero natulog yung ano, amo. <laughs> Hindi pa namin na beddings. <laughs> Eh, Mars, beddings ko. Kuhanan mo. <laughs> Beddings natin yung ano ng, ng boss.
Ayusin mo yan. Yan ang po. Uh, <laughs>
Ha? Yan. Eh, ayusin lang natin kasi ano, kailangan pa namin itong i-iron mamaya. Diba? Ang ganda. So, yun lang naman guys yung kaganapan ngayon. Today is Thursday. Yan. Diba? Gumanda na.
Parang pala maganda na.
Pero dito talaga yung ano, pinaka-main. <laughs> Ayan.
Entrance lang to guys, pero parang main na.
Entrance lang yan.
Dahil pang Instagram na yan.
Ang ganda ng ano doon, doon saka dito. Parang dito.